Mapagpalang panahon at oras nyo man ito napapanood mga kalapatids. Ito kahit nandito tayo sa rooftop mga kalapatids. Ayan, pinalabas nga natin yung ating mga warrior, ano? Dahil nga medyo gumanda ang panahon at wala namang gaanong ulan. Pero may bagyo tayo mga kalapatids, no? Ayan ang ating mga warrior, pinalabas, pinalabas natin. Ayan, nalipad sila dyan, naronda sila. Saglit lang to mga kalapatids, pakakain din, pakakainin din natin yung ating mga warrior dahil pinag-exercise ko lang sila. Dahil nga medyo masama talaga ang panahon dito sa ating lugar. Halos isang linggo ng straight ang ulan dito sa atin. So ayan, nalipad yung ating mga warrior. Pinag-exercise ko lang yung ating mga warrior ngayon. Papapasukin ko rin ito maya-maya ng konti at papakainin natin dito lang sa labas ng loob natin pakakainin yung ating mga warrior mga kalapatids. So ayan, umiikot-ikot nga sila dito sa rooftop. Yung iba mga kalapatids, no, dahil kanina pa nga yan rumoronda at kinuhaan ko nga sila ng video. So ayan, diyan talaga sila tumatambay sa poste na yan. Ayan na mga kalapatids, isa-isa-isa na silang dumadapo, no? Ayan. Tawagin natin sila mga kalapatids. So ayan mga kalapatids, pakakainin na natin sila. Ayan, naghandaan na nga ako ng patuka. Dito lang sa labas tayo magpapakain ngayon. Ayan, nag-aagawan nga sila dito mga kalapatids. Ayan, kitang-kita nyo ba yan? Konti na lang pala mga kalapatids yung ibon natin ngayon. Dahil nabawasan nga ito ng anim na piraso. Mayroong pumunta dito mga tropa. Ayan, binigyan, binigyan natin ng mga kalapate. Siyempre, may presyo yun mga kalapatids, no? Ayan, pinagpili, pinapili ko sila dyan kung anong gusto nila. Murang-murang halaga lang mga kalapatids yung ating binigay dito sa kanila, no? So ayan, ating mga kalapate ay kumakain sila ngayon dito. Hindi pa nga tayo nag-training sa ating mga warrior ngayon. Dahil medyo tumigil tayo sa paglalaro ngayon mga kalapatids, no? Dahil siyempre, mahal natin yung ating ibon. Siyempre, kailangan natin alagaan sila. Dahil puro ismas ang laban ngayon mga kalapatids. Sa next race na lang ako maglalaro mga kalapatids sa South. Yan. Focus tayo doon sa ating next derby. Sa South tayo maglalaro mga kalapatids. Ayan, hanggang dito lang ako mga kalapatids. Bye bye, bye bye you.